Hi guys! Naa mi diri guys, nagpicnic ming duha ni Debbie. <laughs>
Ah, nandun kay. Ah.
Naa mi parata. Namalit mig parata nya kanang tagsaraman mi magkaabot bas balay kaon.
Nya. Mm.
Nag-iya-iya na lang migdala og tea. Hasta pug ko di ako'y titi.
Gamay iya ako dako.
Dako daw iya ha, ako agamay. <laughs> Ala, nagpicnic ming duha, mga unta ninyo og parata.
Hangin-hangin, hangin-hangin pod gamay. Oy, kita na tong kuan biga.
Ay, pitakag bilang ka diha.
<laughs>
Close the book. Close the book.
Open the book. <laughs>
Magkuan mi guys, mga unta. Kay mao ni amo ang pinakabanding.
Ayaw pod nako ikuan. Oy, wa man ka gud kit eh.
Ana ra gud. Ana guys.
Mm. Oh, tamo.
Mao ni among pinakabanding ba kay mag-walking mo mag-walking pud mi human pero og tapulan
Siting siting-siting sa karon.
magkuan sa meron kanang sana ingani lang sa amo ang trip karon.
Mm.
Ay parata, dugay na kami wa kog parata guys.
Dugay na bitaw no, pila na buwan.
Mm.
Ito pa niaging tuig. <laughs>
Bitaw katong nagpatuslok jo.
Tuslok talaga. <laughs> Gani.
Bitaw dugay-dugay na jud ko makaog parata katong sa company ko pirmi mi makakaon kay mag-abot mi pirmi asang mga kapeterya. Nya diri asa man tang
Saman di man mi pang-abot. Usahay siya maunag uli.
tagsara kay mi mag-abot among oras balik karon na lang mi nag-date na lang mi diri parata parata og tea.
Ulahi ko.
Na yan tiya usa ka drum.
<laughs> Uy, parehas lagi sa pulos ako kuan.
Grabe yan tea usa ka drum. Oo, mas imong talon.
Kaon ta ninyo oy.
Mao na ni among panihapon. Mao sayo mi nag-walking hayag pa kayo no.
Bantay ka ugma kay kitaan ko sa imong karaho.
Bahala siya. Mao na siya mm. Walking mi.
Ang sarap. Ya. Ang lagi
La walay ko ano, walay walay chips no.
wala.
Awa niya.
Wala din mo inaag uman.
Akong giingnan unya yang panga size kung naay chips. Akong sukmatan to.
<laughs>
Bitaw di ba akong sukmatan?
Mm. O, di hatag na niya yung chips hudi.
Akong agdon unya. Kitang duha para mugara sila og dili ta mo reklamo.
Mm.
Nag-order ko parata cheese with egg and with uman chips, yung crunchy crunchy.
Unya nagbayad kog insakto. Lugi mi ani. Ako atong sukmatan ang tindero unya. Lagi ako to sukmatan kay mugara na sila.
Ikipangita ra ba kanang tindero diha? Asa na yung kauban mong Pilipina?
Ingon mo sa kanya, where is your friend? Ang ba din? We are go walking. Da, mga barako diri, mga ulit kay mga babae. Way na iro nila. Lagay so na eroplano.
Makakita nagposte na ipalda, wala na.
Matuyok na na siya kay mudug mutugdo na na siya dito sa Iprot. Bye! Musakay na ko na next year. Pohon. Bye na guys! Happy eating! Good evening! This is our dinner with tea. Ang akong tea, o nara akong tea. Nara. Yan yan tea o sa kadram. Mm, di ba? Bye! See you in my next video!
Enjoy! <laughs>
Mm-mm. February twenty na tayo ngayon.
Ay, oo nga, no.
Nara ang mosque guys. Oh, dool kami sa mosque. Taon-taon mosinggit na na sila. Tara na, magampo na ta.
Atay ning langawang si Rukman.
Ay, saba diha. Sirok ng langawa.
Ay!
Ang akong tea. Sino gusto tea? Tea, tea. <laughs> Duterte!
Tete.
Duterte. <laughs> Hoy, Duterte ta ha.
<laughs> B B M.
P D P Laban.
Mingaw man, wa may naninggit. Ah,
Sara for President.
wala pa kani president?
Bye. Ako aragod na. Malay mo, magiging presidente yan. So, magiging okay ng ating Pilipinas, di ba guys?
Ah, talsik yun na si bangag.
Bye! V P Sara, I love you.
Ay!